Ay, magandang umaga sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi mga kasawi. Na ano ang tatlong rason bakit tumitikim pa ang isang lalaki kahit taken na ito? Pakinggan nyo to mga kababaihan. Ang, ang una nating rason mga kasawi is natutukso sila. Lalo na kapag ka ang isang lalaki ay malayo ito sa kanilang mga asawa or jowa, tapos ito ay may nakikitang babae na nagpapakita sa kanya ng interest. Alam nyo ba, mabilis silang matukso sa isang babae kapag ka malayo sila sa kanilang mga jowa mga kasawi. Kumbaga syempre yung atensyon nila ay nababaling doon sa mas malapit, kaya sila ay natutukso na tumikim ng isang babae kahit alam nila na taken na sila mga kasawi. Ayan yung ating una na rason. Pangalawa mga kasawi is dala ng letter L. Alam nyo ba mga kalalakihan, kapag ka may nakikita sila na babae na yung alam mo sobrang hot na hot sa paningin nila at hindi nila ito nakikita sa kanilang mga legal wife at hindi nila ito nakikita sa kanilang mga girlfriend, mas doon nila nararamdaman ang sobrang pagka-L nila. Kaya yung ending ay talagang sinusunggaban nila ito kapag ka nakakaramdaman na sila ng sobrang L na L sa isang babae mga kasawi. Ayan yung ating pangalawa na rason. Ang pangatlo mga kasawi is malayo sa asawa. Lalo kapag kang isang lalaki ay nangungulila ito sa kanilang mga asawa. Meron babaeng nagko-comfort sa kanila, nagpaparamdam, nagpapahalaga sa kanila, nagki-care sa kanila. Tapos yung ending, syempre kahit pamahal ng isang lalaki ang kanilang mga asawa, ang ending neto ay natutukso pa rin talaga sila na tumikim ng iba kasi para sa kanila hindi rin naman ito malalaman ng kanilang mga legal wife kapag sila ay tumikim, kapag kamalayo ang kanilang mga asawa. Kasi may mga babae kasi na kahit alam na nila na taken na ang isang lalaki ay tinutukso pa rin nila kasi mas madaling matukso ng isang babae kapag ka ang lalaki ay malayo sa kanilang mga asawa dahil mas dala ito ng init ng kanilang katawan. Kaya yung ending ay nakakatikim sila ng ibang putahe mga kasawi. Ang ating pangatlo na rason. At syempre hindi mawawala yung advice sa topic nito. Kaya lagi niyong tatandaan sa mga kababaihan, kapag malayo ang inyong mga asawa, lagi niyo itong kakamustahin. Lagi niyo itong pagsasabihan. Lagi niyo itong pagre-remind. Kasi hindi masama na tayo ay nagpapaalala sa ating mga husband kasi karapatan ninyo yun na kamustahin sila para hindi sila maligaw ng landas. Kasi kapag once na hinayaan ninyo ang mga asawa ninyo hindi nakamustahin, baka mamaya ay iba na yung Gumagantilyo sa inyong mga asawa at iba na yung nagpaparamdam sa kanila ng pagkikare. Kaya lagi niyong tatandaan ha, huwag na huwag niyong kakalimutan na kamustahin ninyo ang asawa ninyo araw-araw kahit anuman ang mangyari. Yun lamang po mga kasawi yung aking advice. Maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share po comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang umaga.